Nasa tatlumpu't limang mga barangay sa mga bayan ng Buluan, Pandag, Paglat at General Salipada K. Pendatun sa Maguindanao del Sur ang nananatiling lubog sa tubig baha dahil sa mga naranasang pag-ulan nitong nakalipas na mga linggo. Ayon sa ulat ng Office of the Civil Defense o O C D B A R M, seven thousand six hundred sixty-four na mga bahay o thirty-eight thousand three hundred twenty-nine katao ang apektado. Sinabi ni O C D B A R M Director Joel Mamon na naiulat ang pagkasira ng walong mga bahay sa Datu Montawal dahil sa malakas na hangin. Dahil dito, nakatutok ang provincial government sa mga gagawing intervention para maibsan ang epekto ng pagbaha sa lalawigan. Batay sa ulat ng O C D kasama ang provincial government, ang pangunahing daluyan ng Buluan River ay barado dahil sa siltation at pagdami ng mga water hyacinth na naging sanhi ng pag-apaw ng mga tubig at pagbaha sa mga karatig lugar. Kabilang sa mga napagkasundoang hakbang upang tugunan ito ay ang mga sumusunod: pagsasagawa ng boat-based ocular inspection upang matukoy ang orihinal na daluyan ng ilog, pagbubuo ng dredging plan para sa Buluan River, pagpresenta ng mga ulat sa pagpupulong ng Maguindanao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C sa October twenty-eight, pag-aaral sa posibilidad ng pagtatayo ng maliliit na impounding systems para sa mga sakahang naapektuhan at pagsasagawa ng karagdagang aerial assessment sa iba pang mga bayan na apektado ng pagbaha kabilang ang Sultan sa Barongis, Rajah Buayan, Shariff Saydona Mustapha, Datu Salibo, Datu Piang at Talitay. Nitong nakalipas na linggo, apat na mga bayan ng lalawigan ang isinailalim sa aerial survey para tugunan ang problema ng mga pagbaha sa Maguindanao del Sur. Drema Kitayen Bravo, N D B C, Bida Balita.